May nabangga pala rito eh. Patay tayo dyan. May bangga pala rito, banggaan. Naka po. May nabangga oh. Putang nangyari. Kasama natin si Idol. Ah, andito tayo sa Panasahan. May nabangga na, nakita na lang nila eh. May nakaandusay kasi dito sa ating sa harapan ng... Ah, andito po ay pa, mas Panasahan to eh. Ah, parte na ba ito ng ano, Lungos? Parte ng Lungos. Ngayon po, ayan, mga rescue natin tsaka yung mga ano natin nandito. Tingnan natin. Ayan, mga tropa natin dito. Andito yung rescue natin. Babae pala to, babae ano.
Ah, babae ka ba?
Ayan. Oo nga eh. Ayan na rescue. Ayan.
Boss Alfie, andyan ka na pala.
Oo nga, idol eh. Ah, eto. Eto na yung rescue natin, padating na. Ngayon po ay ano eh, piyesta ngayon ng ano, bisperas ng piyesta ng Matimbo. Ano ngayon, May fourteen. Alas, mag-alas siyete ng gabi. Ah, eh, kaya traffic dito eh. Pero ano ito, rumisponde na yung ating mga kapulisan. Ngayon, hintayin na lang yung rescue natin na parating. Ah, eto. Idol. Ayan oh. Hindi pa po kasi alam kung ano nangyari. Ah, pero nakasecure na para syempre safety din ng na-aksidente. Di natin alam kasi kung ano nangyari. Kung nabangga ba. Mukha po kasing ano eh, ah, nabangga siya ng motor eh. Okay, ito na po, parating na po yung rescue natin. Ayan na yung rescue. Ayan na. Oh, ayan na. Ang ambulansya natin. Ito na ang N D R R M O natin para mabigyan ng pangunang lunas yung ating na-aksidente rito. Okay, ayan na po.
So, lalagay na po sa may long backboard. At ito na yung mga professional rescue team natin para bigyan siya ng pangunang lunas. Ayan. Ah, umi humihinga naman po siya. Okay naman po. I-stabilize lang natin para mabigyan na ng uh, agarang medical attention sa ating hospital. Ayan, sabay-sabay na inangat. Okay, ngayon po, siyempre nakas nakasecure na. Itatransfer na sa ating ambulansya para madala sa ating uh, Bulacan Medical Center.
Oh, yung mga meron. Tabi-tabi at liligo yan.
Ayan, magmamaniobra na. Okay, ayos na. Na-secure na para mabalik na. Okay, ito na. Nakasecure na po yung ating uh, na-aksidente dito sa may Panasahan. At meron pa isa, emergency rin, may emergency. At isang uh, ambulansya naman. Tibig naman ito, tibig. Ayan na, nakasecure na yung ating uh, ambulansya. So, ililigo na ito para madala na. Okay, uh, medyo mabilis naman yung pagresponde ng ating ambulansya. Sana maging okay yung ating pasyente na na-aksidente dito sa ating sa bandang Panasahan. Ayan, ililigo na para ma madala na. Ayan na, ayan na. Ayan na, takbo na. Okay, nag-uusap po sila para kung ano yung magandang gawin sa na-aksidente dito sa Panasahan.
Oh, may isa pa, dami oh.
Ito pa, isang uh, emergency rito, nga naman.
Oh, bago mo na kayo bumante.
Okay, ngayon po nag-uusap sila. Hindi natin alam kasi nangyari talaga eh. Eh sana po yung ating uh, na-aksidente ay maayos siya, saka dadala niya may stable doon sa ating ospital.